Sa ngayon vlog pala guys, mag-share ako ng kunting idea kung paano natin malalaman na yung niload natin na speaker sa amplifier <laughs> kayang-kaya guys ng amplifier. Ito guys, bagong gawa kasi ito na Pioneer. Yan. Ito yung model niya. Bihira lang yata itong klase niya na. Klase ng Pioneer. Ulitin ko ulit guys, magbigay ako ng idea kung paano natin malalaman kung yung niload natin na speaker ay kayang-kaya ng amplifier. Actually 120 volts ito guys na klase ng amplifier. Maaari yung transformer natin ay maliit. Yan. Ang niload natin na speaker ay dalawa yan, isang D15 na 350 watts, tapos isang D12 na 250 watts. Malalaman natin guys kung kaya ng amplifier yung niload natin na speaker. Sa pamamagitan guys ng pag-adjust ng kanyang low. Sa mga integrated amplifiers, yung kanyang bass, yung bass. Yan. Pero dito, wala kasi itong pita ng bass, mid and treble. Nandito sa guys sa kanyang equalizer. Lagyan natin ng music yan. Yan. Dapat guys pag nakasagad dito ano, yung low ng inyong equalizer o yung bass ng inyong integrated amplifier, dapat hindi gumagaralgal yung speaker. Pag gumagaralgal yan, ibig sabihin hindi kaya guys ng amplifier yung niload natin na speaker. Actually, na-experience ko nung araw yan sa 302 na amplifier. Yung ginamit ko guys is 350 watts na original na speaker. Pag nakasagad yung kanyang ano, yung bass, yung bass, gumagaralgal guys yung speaker. Lagyan natin ng kunting music ta. Yung pangalawang paraan para malaman natin na kaya ng amplifier yung niload natin na speaker. Susukatin natin guys yung ano, yung supply ng transformer. Yan guys, meron siyang 45.9 AC, nakaset sa AC yun guys. Susukatin natin yung kanyang DC. Yan. Ito guys. Yung kanyang DC. Meron siyang 59.6 AC, DC.
Lalagyan natin ito guys ng music. Yan. Susukatin natin guys. Ayan. At tingnan nyo guys, nag-drop yung kanyang voltahe pag malakas ang tugtog ng amplifier. Ibig sabihin, hindi kaya ng amplifier yung niload natin na speaker. Ngayon guys, actually matagal ko na naobserbaran yan sa mga amplifier na 502 nung araw. Kinukumpare ko yung EI core sa Toroidal. Ngayon nga, medyo umatras ng konti yung Toroidal. Sabagay depende sa ginagamit na EI core. Pag malaki siguro hindi naman masyado umatras yung voltahe pag kumakalabog siya. Now guys, ulitin ko ulit. Yun nga, nag-drop yung kanyang voltahe. Kung nag-drop lang siya ng bahagya, mas okay siya. Pero pag malaki yung nag-drop, halimbawa mga 5 volts, ibig sabihin hindi kaya ng amplifier itong niload natin na speaker.
Kuya, pwede ba magtanong?
Naputol yung video natin eh, may dumating na customer. Hanggang dito lang muna siguro guys. Sana may nakuha kayo na konting idea rito sa speaker load. Kung paano malaman na yung niload natin na speaker ay kayang-kaya ng amplifier. Ulitin ko ulit guys, hanggang dito na lang muna siguro.